Topic natin, mag-ipon ng pera sa simpleng paraan. So, bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano makakaipon, paano makatipid, kung kulang ang pera, paano umabot hanggang sa susunod na sweldo. Number one, pagdating sa pagkain. Ito kasi yung pinakamalaking gasto sa bahay. Kung may tira kang ulam, ibahin mo naman yung potahe. Halimbawa, ito po ang ginagawa namin. Nilaga ang iyong ulam. Nilagang baboy, nilagang, um, karne. Pwede mong dagdagan ng bola-bola yung natira. O kung wala ng laman, gawin mo naman bola-bola. Dagdagan mo ng maraming gulay. Eh, di ba? Shabu-shabu na yon. So, matutuwa pa yung mga anak mo at saka yung asawa mo kasi naiba yung timpla at iba pang putahe pero nagamit mo yung sabaw. Ang ginagawa rin para save time at mas mura, magluto ka ng isang malaking kaldero tapos i-freezer mo. So, yun yung unti-unti mong ilalabas sa buong linggo. So, nakatipid ka pa ng oras. Tipid ka na rin sa, pa- sa pamasahe kasi hindi ka punta ng punta sa palengke. Pero meron ng, ang tawag dyan, uh, meal prep. Meron na kayong ulam sa loob ng isang linggo. Tapos, iba-ibahin mo na lang yung sahog na gulay para maiba yung lasa. Magbaon palagi pagdating sa pagkain, sa merienda, sa tanghalian, pati tubig para hindi ka nabibili. Ang three in one coffee, pwede din baunin. Hindi ba mahal din ang kape kapag bumili ka sa labas? So yung sachet na lang ang kunin mo, ang dalahin mo sa iyong bag para pag gusto mong magkape, kuha ka na lang ng hot water sa inyong opisina. Pagdating naman sa murang ulam, kung ano yung napapanahon para natitikman nyo lahat. Halimbawa, kapag summer, mura yung melon tsaka pakwan, edi yun yung prutas ninyo, pati mangga. Pero kapag ibang panahon naman, ah, kung ano yung murang dalandan kapag Pasko, yun naman ang kakainin ninyo. Ganun po ang pagtitipid. Kung ano yung napapanahon na gulay, prutas, isda, kasi ang isda meron ding panapanahon. So yan ang bibili natin para mas mura, pero natikman natin at nakuha natin lahat ng sustansyang kailangan natin. Number two. So number one yung pagkain. Number two, pagdating sa damit. Kung kada buwan bumibili ka ng iyong damit, gawin mo na lang kada dalawa o tatlong buwan ang pagbili ng damit. Lalo na kung hindi mo naman kailangan sa trabaho kasi naka-uniform. Ngayon, kung birthday mo o Pasko, pwede naman doon ka na rin lang bibili ng damit. Diba? Isang pares lang naman ang kailangan mo panglabas, pangsimba, at pang special occasion. So, malaki po ang matitipid natin sa damit. Kahit po sabihin yung maraming sale dyan, damit, sapatos, kung hindi kailangan, wag nang bilhin. Number three, laging maghanda ng garapon. Pero itago nyo yung garapon o alkansya ninyo. At kahit ten centimos yan, twenty-five centimos kapag meron kayong loose change o meron kayong extra pera. Mas maganda kung papel, ilagay nyo po yon. Siguraduhin nyo lang hindi mawawala doon sa pinagtataguan ninyo. Makikita nyo, dadami din yan. At pag marami-rami na, siguraduhin na iimpok o na deposito sa bangko para hindi mawala. Kakailanganin natin yan isang araw. Number four, iba pa rin po ang cash. Kasi kapag cash ang iyong pera, nababudget mo. Huwag na huwag tayong gagamit ng credit card kasi hindi mo na mo-monitor ang iyong credit card. Or huwag tayong mangungutang kasi ang utang, pangdagdag yan sa naging expenses o naging panggastos mo. So magpapatong-patong, hindi nakakasya yung budget na inilaan mo. Number five, pagdating sa grocery or sa palengke, diba may dala ka namang cellphone, gamitin mo yung calculator mo. Um, ilagay mo doon pag nagkukuha ka ng mga gamit, i-add mo, i-add mo para swak ka lang doon sa budget na inilaan mo. Kasi pag hindi ka tumitingin o wala sa isip mo, magkano na yung nakukuha mo, magugulat ka na lang pagdating sa bayaran, eh lumobo na pala ang iyong bayarin. Tapos, bago ka mamili, siguraduhin mo yung mga mag-e-expire at saka yung mga dapat unahin o kung meron ka pa, gamitin mo muna yung mga delata dyan, debote, mga stocks mo, bago bumili ng susunod na pangangailangan. Ganon din sa sabon, sa toothpaste, sa lotion. Kapag meron pa, huwag ka munang bumili. Kung talagang paubos na, doon ka bumili. Ganon din yung mga gamit sa kusina. Kasi iba yung pinlano. Ah, ako ginagawa ko ngayon kung ano lang yung kailangan, yun na lang ho yung binibili ko. So napansin ko, ang laking tipid pala ang nangyayari. Number six, pagdating sa pag-aaral ng anak, malaking bulk din ito o percentage ng ating gastos. Tignan nyo, baka naman yung city government na kung saan nandun ka, eh, para mas malapit yung anak mo, baka may libreng elementary, high school, hanggang college. May mga alam po ako, ang gaganda ng pakolehiyo ng ilang mga city. Kaya ipagtanong mo para makatipid ka sa tuition fee. So baon na lang ng anak mo ang intindihin mo, pero pwede mo siyang pagbaunin at kung malapit-lapit sa'yo ang eskwelahan, malaki rin ang matitipid mo sa pamasahe. Konti na lang ang ibibigay mo kung kaya maglakad, maganda din. So makakatipid na kayo, nakakapag-aral pa ang inyong anak.
Number seven, pagdating sa kalat sa bahay, ibenta nyo ang lahat ng hindi ginagamit. Mapakarton, dyaryo, plastic, mga kagamitan. Basta hindi nyo na ginagamit ng isang taon, ibenta nyo. Magiging pera po yan. Lilinis pa at gaganda ang inyong bahay. Kikita pa kayo kasi hindi nyo napapansin. Oo nga, marami kayong gamit dyan, nakita nyo lang, eh gawin mo ng pera para mas maaliwalas ang inyong isip, maaliwalas din ang inyong bahay. Number eight, kapag kulang ka sa pera at inaya ka ng iyong kaibigan, kain tayo sa labas, magkape tayo, mag-milk tea tayo. Pag hindi mo kaya, huwag ka nang sumama. Sabihin mo, hindi kaya ng budget. Hindi kaya ng budget ko. Kung magbabakasyon ka, halimbawa, inaya ka namang magbakasyon, eh pumili kayo ng mga beach na walang bayad. O kaya kung may kamag-anak ka sa isang lugar na maganda, doon kayo magbakasyon. Kasi pag may kamag-anak ka, di libre bahay na yon, konti na lang ang bibili nyo para sa pagkain. Pero nakapagbakasyon kayo. So yun, kung saan may libreng beach, doon tayo. Number nine, mas mahal bumili sa mga malls o mga malalaking tindahan na de-aircon. Siyempre, mas mura kung doon ka bibili sa mga Divisoria. Example po, tela, tinignan ko sa isang magarang mall, three thousand per yard. Pagpunta ko doon sa Divisoria, seven hundred lang. So, ganun po ang nangyayari. Doon ka na lang sa hindi aircon. Pero magandang quality din naman o sa supplier ka bibili para mas mura. Number ten, alam ko marami sa atin, arawan lang ang budget. Kung ang sweldo mo, minimum wage, five hundred seventy kung N C R ka. So pagkakasyahin mo yung five seventy, araw-araw lang. So makakatulong sa iyo yung mga sachet. So sachet ng shampoo, conditioner, toothpaste, ma tapos ang asukal ngayon may one-fourth kilo lang. O kaya naman meron na rin mga maliliit na bote ng suka, toyo, mantika. So yun, kung ano lang ang kailangan mo, yun lang ang bibilin mo. Makikita mo, makakatawid ka dun sa susunod mong sweldo. Number eleven, maganda may isa ka pang talent. So, i-hone mo o kung kailangan mo mag-aral, halimbawa, pag-electrician, pag, um, plumbing o yung tubero, marami hong lagi nangangailangan yan. Siyempre, kapag may extra talent ka, mas mababayaran ka. So, extra income yan. Eh, ikaw na rin ang gagawa para sa iyong bahay. Kasi yung susunod ko, yung number twelve, habang maliit pa ang sira ng iyong bahay, gawain mo na habang mura pa. Kasi kapag hinintay mo na halimbawa lumaki na yung nakain ng anay, eh malak-, kailangan mo nang magpalit ng hamba ng pinto. Pero kung ikaw na ang naglalagay ng mga pang-anay, hindi na dadating sa ganoong, ah, paggasta. So, habang maliit pang sira sa bahay, kumpunuhin mo na. Number thirteen, huwag kang tingin ng tingin dun sa mga nakikita nating lugar pamilihan pagdating sa cellphone. Kasi po, kapag tingin ka ng tingin, mapapabili ka ng di oras. Parang window shopping din yan sa cellphone. Maiinggit ka. Bibili ka ng damit, sapatos, hindi mo pa naman kailangan. So, o kaya naman, kung talagang may gustong-gusto ka at hindi ka makatulog, maghintay ka ng one week, pag-isipan mo mabuti. After a week, saka ka mag-decide, kailangan mo pa ba or hindi. So, yun yung lagi ko sasabi, kung kailangan lamang. Huwag ka nang tingin ng tingin kasi kapag nagtingin ka ng nagtingin sa cellphone mo, dun sa mga platform, tanggalin mo na lahat ng mga apps na nagbebenta kasi mapapabili ka lang tapos titingin ka. So, better, malayo sa paningin natin, mas hindi tayo bibili. Ganon din po sa window shopping. Better hindi mo nakikita. And last, number fourteen, kung gusto mong magbigay, alam ko mahirap ang buhay ngayon, pero wag niyo pong tatanggalin ang pagbibigay. Hindi po kailangang salapi ang ibibigay. Pwede po oras natin. Halimbawa, may kapitbahay ka, kailangan bantayan. So, kasi mamimili yung nagbabantay sa kanya ng mga pangangailangan nila, pwede kang mag-substitute kahit isa o dalawang oras. O yung kapitbahay, pinsan mo or kapatid mo, bagong panganak, pwede kang magbantay ng kanyang baby ng isa, dalawang oras para makatulog siya o para naman makaligo o magkaroon siya ng, ah, oras para sa sarili niya na maglinis. So, huwag po nating tatanggalin ang pagbibigay sa ating kapwa. So, sana po makaipon kayo ng pera kahit sapat na sapat sa tingin natin, eh, sapat na sapat lang ang ating sweldo. Pilitin pa rin. So, para hindi kayo makulangan ng pera, magtipid. Maraming salamat po.